Ito na guys, oh. Yan. Yan. Ulam na to guys. Libre na ulam na to guys. Hello guys, uh, ito na lahat yung huli natin, no? Ito na lahat yung nahuli ko kanina. Bali naka tatlong latag lang ako kasi biglang lumakas yung ulan at saka kulog at saka nakakatakot yung kidlat, kaya pinatay ko yung ano, yung kamera kasi ang lakas-lakas ng kidlat. Bali ito na lahat, oh. So, ito na guys, oh. Ito, bali ito lang yung kinagamit ko kanina. At saka pinatay ko na rin kasi ang lakas ng ano, kulog at kidlat. Nakakatakot yun. Ito na guys. Yun. Marami-rami rin naman to. Mga siguro mga isa at kalahating kilo siguro to lahat guys. Kasi mayroong ano, mga malalaki. No? Kahit ganito lang to karami guys ay napakalaking tulong na nito. Masayang masaya na kami nito.
Sariwang sariwa pa guys. So yan na lahat guys ang huli ko. At baka naman ano, pa-subscribe naman ang channel ko, munting channel ko, at saka paki-follow naman ang aking Facebook page guys. Maraming salamat sa panonood. Thanks for watching. God bless you all.